Isang trick na ginagawa ko talaga everyday na talaga nagpabago sa buhay ko. And then way back 2011, maaga tayong umibig at lumaki sa tahimik. Sa edad na 18, nag-asawa tayo and then kanak sa murang edad. And then syempre, hindi siya madali. Buti na lang, meron tayong mga magulang na sumuporta sa atin, awa ng Diyos. And then, hindi siya naging madali. Marami siyang, maraming may nang maliit sa atin. Hindi man natin maiwasan yun kasi sobrang bata nga naman. Iniisip ko ngayon, ang bata ko nga pala, namin ang asawa ko nung nagsisimula kami. And then, marami, marami tayong pinasok na trabaho. Simula tayo sa production operator, hanggang sa naging waiter, hanggang sa nagbubuhat tayo ng tagabuhat ng speaker, driver ng truck, and then syempre hindi tayo tumigil doon sa pangarap natin. Hindi madali. Ayun, sa awa ng Diyos, narito tayo ngayon sa Middle East, sa offshore. Tayo sa, hindi ko akalain, hindi ko lubos isipin na ako'y makakarating dito na nasa dagat. Hindi naman ako seaman, pero narito tayo. So, ang ginagawa ko every day, every morning, isa lang. Ito lang yon. Salamin. Ito lang mga boss. Salamin lang. Titingin ka lang dito every morning ang ginagawa ko. Sasabi ko dito, kaya-kaya mo to every day. Magiging masagana ang buhay mo, mabibigyan mo ng magandang buhay, ang pamilya mo, magiging successful yung pamilya mo, magiging walang karamdaman, magiging okay lahat. Think positive, saka lagi kong minamanifest, sinasabi ko sa sarili ko, ikaw yung best, best sa lahat, best father, best husband. Everyday yon sinasabi ko. Talagang malaki yung pagbabago na nangyayari simula nung bata pa ako, 18 pa lang, ginagawa ko na yan. So, yun yung one trick talaga na nagpabago sa buhay ko. Ito lang, salamin. Sabihin mo lang sa kanya, sabihin mo lang sa harap mo, yung gusto mo na mangyari sa buhay mo. Yung mga thoughts mo na kaya mong sabihin, kaya mong ika nga ay Ilabas sa iyong mga bibig yung mga gusto mo mangyari. At yun ay mangyari. Darating yun. Darating sa panahon na mangyari sa atin. So, yun lamang po. At maraming salamat. Sana ay nakapagbigay ako ng kaunting inspirasyon, lalo na dun sa mga katulad ko na naging batang ama. So, yun. Thank you. God bless.